So, hi guys for today's video guys. So, magka-car wash tayo guys ng ating Ferrari sa ano, Ferrari guys na motor.
Vlog talaga. Manggaw ka pa ka mo Yaman daw talaga.
Yung ayan guys.
Yaman talaman.
So, para po update guys sa ating mga video guys, huwag niyo kalimutan mag heart, share at subscribe guys para update kayo sa ating mga bagong video.
Gawa ka talaga yung gapo. Tama, vlog talaga.
So, ito guys, naumpisahan ko na kaganina guys.
Nakalimutan mo lang mag-vlog.
Yes.
Buti naalala mo.
So, ito guys. Tag ano to guys? Ito, para matagal na guys.
Ano yan?
Para ano,
Pagkatapos mong i-brush yan, ipapapabrush mo yata sa ngipin mo yan.
hindi, hindi ako ganun. Luma na nga ito eh. So, shout out pala guys kay Von Ordona at kay Sir Gavin Kapinpin. Ba't tumawa? Kupal ka ba?
<laughs> Naalala mo talaga si Becca Pinpin?
Ano? Idol ko yun eh.
Bar- Barkada mo nga naman talaga.
Mas pero may idol ko si Von Ordona.
Really?
Because of my face, do you think about the attention?
What a discrimination. It's not all about the looks. Remember that. Is. <laughs> Tanong ko, anong number mo kapag naging N B A player ka na talaga?
So, ayan guys. Two, talaga. Kasi birthday ko yun eh. February ito eh.
Ako fifteen. Ay, saan ka punta?
So, ito guys. Ito si papa ko, tatay. Pa.
Maganda yung nagkakarwas ako.
Pa.
Maganda yung nagkakarwas mo.
Pa.
Maganda yung nagkakarwas eh. Oo.
So, ayan. Tapos na tayo. Malapit na. Um, ano na natin siya guys. Yung babanlawan na natin siya kasi tapos na. Babanlawan na lang.
Patulong ka kay Kwere mo, manghigit.
Mamaya.
Kakarwasin na lang natin siya. Ay, ano.
<laughs>
Yung,
Guys, pag pinaghirapan nyo guys, mahalin nyo guys.
ano na lang.
Hindi tulad ng jowa nyo, pinakain nyo lang, tapos iiwanan nyo.
Ang sakit.
Ang sakit.
So, ano guys, so ito. Yung, ito.
Iito? Ay, ito? Ay, kala ko iito.
Sa ano na lang natin siya guys. Yung babalawan na lang natin siya. So, ano kayo guys, ay ipapakita ko sa inyo. Ito yung apelido ko.
Ay, ano ba? Babasahin mo ko eh.
Hindi ko mabasa.
Ano, tama na, Ender, tama, patulong ka.
Ay, nandito na si Kalbo guys. <laughs>
Bago sa kanila.
So, halika kayo guys. Para makita nyo. Ito po yung tatak niya.
S G.
S, hindi ah, S G.
Ano pa? Ano yun eh?
S F.
Ah, kala ko S G. Kalbo!
Guys, ito sa inyo guys.
Aray ko.
Oh. Sa akin yan.
Ferrari. Ano yan? Is Ferrari? Ganda ng motor, oh.
Kupal.
Uy, nababasa ka, sir.
Ah, okay, okay. Where is my friend?
Ah! <laughs> Nabasa ka pa.
Laro sir, ah.
Ang galing ko naman.
Malapit na matapos, ah.
Ito naman sa...
Ano yan? Pupunasan mo pa yan. Medyo mahaba pa tong video mo eh.
Dito naman sa harap kasi. Linisan natin dito sa harap.
<laughs> Sino nga ulit yung kaparehas mo ng boses?
Ano? Eh, hindi. Ang kaparehas kong boses ay si Justin Bieber.
<laughs>
Ako ang isang dakilang singer sa buong mundo.
Sige nga, kumanta ka.
Yo, it's you, you were the best. Ba? Umpisa pa lang talagang nakaka... Nakakapa... Ano nang pakinggan? Sarap sa tainga. Tapusin ko yun. You, you, you were the best. Woo, Esquera, no! Oh, di ba? Leave ka na.
Apa eh.
Ako na nga din mag ano.
Ako na, ako yung inutus. Ako na.
Tapos, ano pala?
Parang sa'yo naman yan.
Huwag ka nga magreklamo. Ako yung taga-video eh.
Oh, baka sa'yo ba yan?
Oh.
Kung huwag kayo mag-away. Congrats pala kay Kuya Bon kasi nakabili na siya ng big bike.
Nakabili na siya ng bike?
Big bike!
Anong bike? Mountain?
Hindi, big bike nga. Big bike.
Ay, big bike.
Ninja.
Sino pangarap mo makalaban sa N B A? O sige kaya sa mga basketball player tulad ni Justin.
Banyama.
Si Wembanyama, hindi mo kaya yun. Ikaw, eh, sino?
Ang ano, gusto ko talaga si ano. Ako kuya ko, Russell.
Bong!
Yes.
Sinong kakalabanin mo?
Papa niya,
Abangan ninyo yung vlog namin sa pagbabasketball, ah. Malapit na yan.
oo. Malapit na yung guys. So, ang guys. So, ipapatayo na Natin siya, guys. So, bye-bye guys. So, bye-bye guys. Para ano guys, para update kayo sa ating mga bagong upload o video guys. Huwag niyo kalimutan mag-like, share at subscribe. At pindutin natin yung notification bell para update kayo sa ating mga video. So, bye-bye!
Okay.